Para sa marami, ang tanong ay madaling sagutin. Sino ang nagpako kay Jesus? Ang mga aklat ng kasaysayan ay magsasabi sa inyo, ang Sanhedrin, ang korte ng mga pinunong Hudyo, ang humatol, at ang imperyo ng Roma sa ilalim ni Poncio Pilato ang nagpatupad ng sentensya. Ang tao na nagkanulo, si Judas, ang mga instrumento, ang mga sundalo. Pero may isang bagay na mali. Ang sagot na ito ay nagbibigay kasiyahan lamang sa katotohanan sa lupa. Ngunit ang banal na kasulatan ay hindi lamang isang aklat ng kasaysayan. Ito ay isang salaysay ng digmaang espiritual. At sa digmaang ito, ang tunay na arkitekto ng lahat ng kasamaan ay nagtatago sa dilim. Sino ang tunay na nagpako kay Jesus? Hindi ang mga martilyo, hindi ang mga pako, at hindi ang mga kawal na Romano. Ang nagpako sa kanya ay ang prinsipe ng kadiliman, si Satanas mismo. Ito ang kwento ng kanyang pinakamasamang gawain at ang kanyang pinakadakilang pagkakamali. Ang plano ni Satanas ay hindi nagsimula sa huling hapunan. Nagsimula ito libu-libong taon na ang nakaraan. Sa halamanan ng Eden, nang sinabi ng Diyos sa ahas, Genesis three fifteen, "Maglalagay ako ng pagkapuot sa pagitan mo at ng babae, at sa pagitan ng iyong binhi at ng kanyang binhi. Dudurugin niya ang iyong ulo at kakagatin mo ang kanyang sakong." Mula noon, alam ni Satanas na darating ang isang binhi, si Kristo, na siyang magwawakas sa kanyang paghahari. Kaya ang buong kasaysayan ng tao ay isang mahabang kampanya ni Satanas upang pigilan ang pagdating, at kapag dumating na ay sirain ang binhing iyon at dumating ang kanyang sandali. Sa huling hapunan, nang magtipon-tipon ang labindalawang disipulo, nabigyang katuparan ng propesiya sa isang nakakatakot na paraan. Binuksan natin ang Lucas, Kabanata twenty-two, talata three, at marinig natin ang sigaw ng espiritual na digmaan. Pumasok si Satanas kay Judas na tinatawag na Iskariote, na kabilang sa bilang ng labindalawang disipulo. Isiwalat natin ang implikasyon nito. Hindi sinabing tinukso lang ni Satanas si Judas. Hindi sinabing sinubukan lang niyang hikayatin si Judas. Ang sinabi ng banal na kasulatan ay pumasok si Satanas sa kanya. Ito ay isang ganap na pagsasapian, isang hostile takeover ng katawan at isip ni Judas. Ang pagkakanulo ay hindi lamang gawa ng isang tao na sakim sa pera. Ito ay isang direktang taktikal na utos mula sa prinsipe ng kadiliman na ginamit ang katawan ni Judas bilang sandata. Ang tatlumpung piraso ng pilak ay hindi ang ugat ng kasamaan. Ang ugat ay ang pagmamataas ni Satanas, ang kanyang paniniwala na maaari niyang dayain ang plano ng Diyos.
Sa pamamagitan ni Judas, sinamantala niya ang pag-aalinlangan, kasakiman at pagkadismaya ng isang tao. Si Judas ay naging ganap na ahente ng imperyo ng kasamaan at ang kanyang misyon ay simple: ihiwalay ang Kristo sa madla at ihatid siya sa kamatayan. Ang oras na iyon ay hindi lamang ang oras ng pagkakanulo. Ito ang sandali ng pagpasok kung saan kinuha ni Satanas ang manibela ng trahedya. Matapos mapasok si Judas, kailangan ni Satanas ng dalawang pangunahing bagay upang makumpleto ang kanyang plano: isang legal na dahilan at isang hukom na handang ipatupad ang sentensiya. Ginamit niya ang mga kahinaan ng tao, inggit, pagmamataas at kaduwagan. Tingnan natin ang Sanedrin, ang kataas-taasang hukuman ng mga Hudyo sa ilalim ni Caifas. Sila ang mga tagapagtanggol ng batas, ngunit ang kanilang puso ay puno ng pagkamuhi. Natatakot sila sa kapangyarihan at popularidad ni Jesus. Ginamit ni Satanas ang kanilang inggit. Ibinulong niya sa kanila na si Jesus ay isang banta sa kanilang relihiyosong institusyon at posisyon sa lipunan. Kaya binaluktot nila ang batas. Naghanap sila ng mga huwad na saksi. Ang paglilitis ay isang pekeng pagdinig na dinisenyo hindi para hanapin ang katotohanan, kundi para bigyang matuwid ang isang itinakdang pagpatay. Sila ay naging mga abogado ng kadiliman na nagtrabaho ng walang bayad para kay Satanas, at nariyan si Poncio Pilato, ang Romanong gobernador. Siya ang kailangan ni Satanas dahil tanging ang Roma ang may kapangyarihan na magpataw ng sentensya ng kamatayan, ang crucifixion. Ginamit ni Satanas ang kaduwagan ni Pilato. Ibinulong niya ang mga salitang, "Kung palalayain mo ang taong ito, hindi ka kaibigan ni Cesar." Ang banta sa politikal na karera ni Pilato ay mas matimbang kaysa sa buhay ng isang taong inosente. Ngunit may isang lihim na babala na muntik nang sumira sa plano ni Satanas. Ang panaginip ng asawa ni Pilato. Sinabi sa kanya, "Huwag kang makialam sa taong iyan sapagkat siya ay matuwid. Nagdusa ako ng husto ngayon sa isang panaginip dahil sa kanya." Ito ay maaring isang huling pagsingit ng Diyos, isang divine intervention na mabilis na pinawi ni Satanas sa pamamagitan ng pagpuno sa puso ni Pilato ng takot sa rebelyon. Sa huli, nang hugasan ni Pilato ang kanyang kamay, inakala niyang nililinis niya ang sarili niya. Ang totoo, isinuko niya ang kapangyarihan ng hukuman sa mga kamay ng kasamaan. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Kristo mismo sa mga dumakip sa kanya, Lucas twenty-two fifty-three.
Ito ang inyong oras at ang kapangyarihan ng kadiliman. Ang buong kadena ng mga pangyayari mula sa halik ni Judas hanggang sa paghuhugas ng kamay ni Pilato ay tumakbo sa ilalim ng isang temporaryong lisensya. Ito ang oras ng kadiliman, yung sandali kung kailan pinahintulutan ng prinsipe ng mundong ito na ilabas ang lahat ng kanyang puwersa laban sa anak ng Diyos. Marami ang nag-iisip na ang pinakamasamang paghihirap ni Kristo ay nang siya ay nakapako na sa krus. Mali. Ang pinakamalaking labanan ay naganap sa hardin ng Getsemani isang araw bago ang pagpapako. Doon, hindi pa nakatali si Jesus, wala pang pako, wala pang latigo. Ngunit siya ay nasa espiritual na digmaan na mas matindi kaysa sa anumang pisikal na pagpapahirap. Nasa hapis si Jesus, sabi sa Lucas twenty-two forty-four, at sa matinding paghihirap, lalo siyang nanalangin, at ang kanyang pawis ay naging tulad ng malalaking patak ng dugo na bumabagsak sa lupa. Ano ang sanhi ng ganitong matinding paghihirap? Hindi lamang ang kaalaman sa krus, ito ang direktang pag-atake ni Satanas sa kanyang espiritu at isip. Ang tukso ni Satanas ay hindi na pera o kapangyarihan. Ang tukso ay ito, iwanan mo na ang misyon. Ibinulong ni Satanas kay Kristo ang bigat ng lahat ng kasalanan ng sangkatauhan, ang kasalanan ni Judas, ang kasalanan ni Caifas, ang kasalanan ni Pilato, at ang ating kasalanan. Ipinakita ni Satanas kay Jesus ang kalaliman ng poot at kasamaan na kanyang dadalhin sa sarili niyang balikat. Ang Diyos ay banal. Kapag kinuha ni Kristo ang ating kasalanan, siya ay magiging hiwalay sa kanyang Ama. Ito ang pinakadakilang takot ni Kristo, ang maalis sa presensya ng Diyos. At ito ang sandaling sinubukan ni Satanas na gamitin. Hikayatin si Kristo na talikuran ang kanyang perpektong misyon na umatras bago pa siya maging kasalanan para sa atin. Ngunit ang Getsemane ay naging tagumpay ng perpektong pagsunod. Sa halip na bumalik, nanalangin si Jesus, "Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang sarong ito. Ngunit huwag ang aking kalooban, kundi ang iyo ang mangyari." Ito ang punto kung saan tuluyang nabigo ang personal na diskarte ni Satanas. Sa kabila ng matinding pagpapahirap, nanatiling tapat si Jesus sa kanyang misyon ng lubos na pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Dahil sa perpektong pagsunod na ito, walang magawa si Satanas kundi ituloy ang pisikal na pagpapako dahil ang espiritual na labanan ay natalo na niya. Ang pagpapako sa krus ay naging ang tanging paraan. Dumating na ang sandali. Nakapako na si Jesus. Sumigaw ang mga tao. Nagtawa ang mga pinuno. Ang buong impyerno ay nagdiwang. Mula sa pananaw ni Satanas, ito ang kanyang pinakamalaking tagumpay sa buong kasaysayan. Sa wakas, napatay niya ang anak ng Diyos, sinira niya ang propesiya. Maaari na siyang manatiling Diyos ng mundong ito. Inakala niyang natalo niya ang binhi ng babae at ngayon ay tuluyan na niyang naputol ang koneksyon ng tao sa Diyos. Ngunit dito naganap ang sukdulang pagkakamali ni Satanas. Hindi niya naunawaan ang kapangyarihan at teolohiya ng krus. Ang krus ay hindi ang patibong ng tao para kay Jesus. Ito ay ang bitag ng Diyos para kay Satanas. Ang kasulatan sa Kolosas two fourteen fifteen ay nagtatala ng sandali ng dakilang tagumpay. Binura niya ang sulat kamay ng mga utos na laban sa atin, na nakatayo laban sa atin. At inalis niya ito sa pamamagitan ng pagpako nito sa krus. Nang mamatay si Jesus, kinuha niya ang listahan ng lahat ng kasalanan, ang legal na record na ginagamit ni Satanas para paratangan tayo, at pinako niya ito sa krus. Ang utang ay binayaran na. Ang kasalanan ay inalis na sa daan. Walang legal na batayan si Satanas para paratangan ang sinuman na nasa kay Kristo. At sa sumunod na talata, ang nakamamanghang konklusyon, hinubaran niya ng sandata ang mga pinuno at kapangyarihan ng kadiliman at inilantad sila sa mata ng publiko na nagtagumpay laban sa kanila sa pamamagitan ng krus. Isipin ninyo, habang nagbubunyi si Satanas sa kanyang tagumpay, siya ay hinuhubaran sa espiritual na dimensyon. Ang kanyang mga sandata, ang kasalanan at kamatayan ay inalis na sa kanya. Ang kanyang lihim na operasyon ay inilantad at ginawang kahiya-hiya. Ang kamatayan na inakala ni Satanas na katapusan ng misyon ay naging ang pagsisimula ng tagumpay. Ang pagsigaw ni Jesus, naganap na, tetelestai, ay hindi sigaw ng pagkatalo. Ito ay ang deklarasyon ng isang general na nagulat sa kanyang ama na ang mission accomplished. Ang bayad pinsala sa kasalanan ay bayad na ng buo. Ang krus ay hindi ang libingan ni Kristo. Ito ang libingan ng kapangyarihan ni Satanas. Ang pag-aaral sa nakalimutang papel ni Satanas sa krus ay nagbibigay liwanag sa ating sariling buhay. Ang parehong mga puwersa na ginamit ni Satanas noon ay patuloy niyang ginagamit ngayon. Ginamit niya ang inggit upang sirain ang Sanedrin. Ginamit niya ang kasakiman upang wasakin si Judas. Ginamit niya ang kaduwagan upang bulagin si Pilato at sa ating buhay, Ginagamit niya ang parehong mga kasinungalingan upang tayo ay ilayo sa lubos na pagsunod na hinihingi ng Diyos. Ngunit ang magandang balita ay ito, dahil sa krus, tinalo na si Satanas. Siya ay isang talunan na kalaban na nagtatago pa rin sa kadiliman, sinusubukan tayong takutin gamit ang mga sandata na wala na sa kanya. Ang ating paglaban ay hindi sa laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman. At ang sandata natin, ang salita ni Kristo, ang krus, ay nagbigay kapangyarihan sa bawat mananampalataya na maging higit pa sa mananagumpay. Ito ay nagbigay sa atin ng autoridad na maging mga kasangkapan ng Diyos. Hindi natin kailangang matakot sa hour of darkness sa ating buhay, sapagkat ipinakita na ni Kristo ang daan sa hardin, ang daan ng pagsunod na nagwawasak sa anumang plano ng kaaway. Hayaan natin na ang kasamaan na nagpako kay Jesus ay maging paalala sa atin ng lalim ng pag-ibig ng Diyos. Dahil ang banal na Diyos ay pinahintulutan ang lahat ng kasamaan na gawin ang pinakamasamang gawain upang ang kanyang perpektong plano ay matupad. Sino ang nagpako kay Jesus? Ang kadiliman, at ngunit sino ang tunay na nagtagumpay? Ang liwanag ng salita ni Kristo na nangingibabaw magpakailanman.